For today's video nga pala mga mare ay samahan nyo kami sa Barangay Lambak dahil naimbitahan nga tayong maging isang hurado sa isang event. Syempre bago nga tayo pumunta doon mga mare, nagpa-makeup nga muna ako para medyo maayos-ayos naman ang itsura. Ang Lambak nga pala ay pangatlong barangay mula dito sa aming sitio at 30 minutes mo nga siyang babangkain. Wala ngang daan na nagdudugtong mula dito sa aming sitio papunta sa Barangay Lambak kaya no choice kami kundi magbangka. Matapos nga ang ilang minuto namin paglalakbay ay sa wakas nakarating na rin kami dito sa Barangay Lambak. Isang oras nga kami nagantay dyan at pagkatapos ay nagbihis na rin kami ng aming mga isusuot. Kung mapapansin nyo nga ay nakasuot nga sila ng costume na pang South Korea dahil ipinagdiriwang nga nila ngayon ang Rizal Day. Taon-taon nga daw nila itong ipinagdiriwang at ang tema nga daw nila ngayon ay iba't ibang bansa. Lumibot nga muna kami dito sa kanilang nayon mga mare para makita nga ang paghahanda ng bawat isa. Bawat barkadahan nga daw ay may mga bihis at talagang pinaghandaan nga nila. Tuwang-tuwa talaga ako mga mare dahil ngayon ko nga lang nalaman na may isang lugar pala dito sa isla na nagse-celebrate ng Rizal Day. At nagpapasalamat talaga ako na isa nga ako sa napili nila na maging hurado dito sa kanilang big event. Medyo naiilang pa nga ako sa suot ko dyan mga mare dahil hindi naman talaga ako sanay magsuot ng ganyan. Pero nung makita ko nga ang mga suot nila, aba, ay bang bobongga ni. Maikukumpara ko nga itong kanilang Rizal Day sa ating piyesta dahil di ba pinaghahandaan din naman natin ang ating pistahan, lalo na ang mga isusuot. Matapos nga ang parada sa nayon ay pumunta na nga agad kami sa venue dahil ibibriefing nga daw ang mga hurado. Diyos ko mga mare, pakiramdam ko nga ay ako si Imee Marcos diyan. Charis! May pangilan-ngilan pang ang nagpa-picture sa akin mga mare dahil nakikita nga daw nila ako sa FB. Tapos ay pinakilala na nga ang mga barkadahan ng mga lumahok. Kung hindi nga ako nagkakamali ay nasa 30 grupo mahigit ang sumali dito including matatanda pati mga bata. At lahat nga iyan ay taga dito lamang sa Barangay Lambak. Ay di ba napakabongga hani? Napakagaganda at napakakukulay nga ng kanilang mga suot at alam na alam mo talaga na pinaghandaan. 2 taon nga daw silang hindi nakapagbihis dahil sa pandemic kaya naman talagang gigil na gigil silang makapagbihis ngayong taon. Siguradong mahihirapan nga ako sa paghuhurado dito mga mare dahil wala nga akong itulak kabigin dahil ang lahat nga ay maganda sa aking paningin. Pero syempre wala naman akong magagawa kundi pumili ng deserving na manalo. Nakakatuwa lang talaga sa lugar na to dahil kahit nga matatanda na ay willing pa rin sumali at makijoin. May nakausap nga akong matanda dito mga mare at tinanong ko nga siya kung kailan at paano nagsimula ang kanilang pagdiriwang ng Rizal Day. At ang sagot nga niya sa akin ay bata pa nga lang daw siya ay tradisyon na nga daw ito dito sa kanilang lugar at ipinagdiriwang na. At habang pinapanood nga namin ang pagpapakilala sa kanila ay may tumatak na nga sa akin ng mga bansa. Pero syempre hindi pa rin naman ito final dahil may maiksing performance pa nga sila mamaya. Nakakatuwa lang talagang isipin mga mare na ang isang liblib na lugar dito nga sa Talim Island ay may mga ganap na ganito. Medyo kinikilabutan pa nga ako ng mga time na yan dahil ramdam na ramdam ko talaga ang pagiging makabayan nila. Sana nga ay naisama ko na lang si Ate Cassie at si Megan para naman nasaksihan nila ang mga bihis ng mga taga-Lambak. Noong umaga kasi ay nagsasabi nga sa akin si Ate Cassie at si Megan na sasama nga daw sila kaso sabi ko nga ay wag na dahil bang liit nga ng bangkang gagamitin namin. At isa pa ay may hangin nga ngayon kaya delikado talaga ang pagtawid-tawid. Nang matapos nga ang pagpapakilala sa bawat bansa ay may nag-perform naman ng mga kabataan mula sa high school.
School.
Kasama nga ito sa pagbibigay pugay sa ating pambansang bayani na sa Dr. Jose Rizal.
Mayal.
Maya-maya pa ay naghandog naman ng mga bulaklak ang naggagandahang mga binibining ito sa ating pambansang bayani. Nakakatuwa lamang talagang isipin na ang mga kabataang ito ay nagbibigay pugay at pinahahalagahan talaga ang kamatayan ni Rizal. Maya-maya pa ay isa-isa na nga pinakilala ang mga hurado at syempre kasama ako doon. Hindi ko nga lubos maisip mga mare na ako'y magiging isang hurado sa ganitong klaseng event dahil nangingisda lamang naman kami ng aking buyok sa lawa.
Hindi.
Syempre kapag hurado ka nga ay parang kagalang-galang, ani. And after naman naming ipakilala ay nag-perform na nga isa-isa ang bawat barkadahan. Sayang nga lang mga mare dahil ang iba nga sa kanila ay hindi napaghandaan ang kanilang performance.
San.
Pero halos lahat nga ay magaganda ang suot kaya naman halos pare-parehas nga ang aking score. Pero kung ako nga lang ang papipiliin ay panalo na nga lahat sila sa akin. May nag-perform nga din dito ng mga estudyante mga mare at pinakita nga nila kung paano ang buhay ni Rizal noong siya ay nabubuhay.
Pa.
Napakagaling talaga nitong mga nag-perform na ito at talagang nadala ang mga manonood at nag-iiyakan pa.
Pa.
Pati nga ako mga mare ay muntik na ring mapaiyak dahil sa galing nga ng mga batang ito.
To.
Idol ko talaga si Rizal dahil siya ang ating pambansang bayani na nakipaghimagsikan sa mga Espanyol gamit ang kanyang angking talino at husay sa panitikan. Isa rin siya sa mga dahilan kung bakit malaya ang bansang Pilipinas sa mga mananakop noong panahon na iyon dahil sa pagmamahal niya sa ating bansa ay namatay siya sa edad na 35 taong gulang sa Bagumbayan. Doon nga natatapos ang aming paghuhurado at binigyan pa nga nila ako ng certificate at sabi ko nga ay hinding-hindi ko ito makakalimutan sa buong buhay ko. Na minsan ay naging parte nga ako ng isang napakasayang event dito sa Barangay Lambak. Nagpapasalamat nga din pala ako sa pamilya ni na Charmaine na nagpatuloy sa amin dito. At talagang inasikaso nga kami ng mabuti at hinatid pa nga kami sa Pritil.
To. Til.
Napakasaya nga ng experience namin ngayong araw kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.